Ang ganda ng ano, oh, tingnan mo, oh, tingnan mo sis, oh.
Ay, yung boy doon, hindi mo kinuha. Ha?
Oh.
Ano yun?
Yung view ng ano, ulap.
Kaya nga.
'Di ba?
Picture na tayo.
Oh, sige, sige, oo, tingnan mo. Ang ganda. Oh, <laughs> gitna-gitna yung ilaw tingnan pagitna natin yung ilaw. Hmm. <chuckles> 'Pag sinara mo, ayan.
Parang sa ibang bansa.
Hmm. Ang ganda, oh.
Diba?
Oo, oh.
Ayun, iba rin.
Mm.
Pula na.
Mm.
Puti kanina.
Oo. <chuckles> Ang ganda.
Ay,
Oh. Ang ganda ng view. Oh, tingnan mo, oh.
wala man, oh, iba.
Oh, tingnan mo.
Kaya mo, iba doon. Tingnan ko lang sa akin.
Dito maganda rin, oh.
Sa akin, sis, parang may liwanag, oh, parang sa langit.
Ah, kasi nakuha yung ilaw. Takpan mo yung ilaw. 'Yan. Oh, 'di ba? Ang ganda pati ng green, oh.
Parang sa ibang bansa.
<laughs> Ang daming alam, eh, oh.
Tingnan ko daw. <laughs> Dami.